Kauna-unahang pabahay ni Henry on the Go. 65,000 ito, but then binigay na lang sa atin ng 50,000. Tumabi muna tayo ka on the go kasi ano na oh, bumagsak na yung ulan. Papunta pala ako dun sa ano eh, sa paggawa ng mga kubo. Ayan, as you can see ka on the go oh. Pabagsak na yung ulan, so tumabi muna tayo at magsusuot tayo ng raincoat ano. So hindi muna tayo gagamit ng GoPro, baka mabasa yung ating camera, eh masisira. So update ko na lang kayo mamaya ka on the go pagdating dun sa ano, sa may ano, paggawa ng kubo. Alright. Magandang hapon po. Mag-inquire lang po ako ng ano, ng bahay kubo.
Oh, alin po dyan?
Gusto ko sana isang kwarto, yung simpleng kwarto lang na tulugan.
Simpleng kwarto lang. Kasi may kwarto na may double deck.
Kaso ang laki no. Ay hindi, matanda yung titira, 75 years old.
Ah, isa lang.
Siya lang mag-isa talaga.
Meron din kaming 55, may 65.
Patingin nga ako tayo yung 55 niya. Baka pwedeng magpa-customize.
Ay, ikaw yung nag-inquire sa akin, no?
Ako yung nag-inquire te.
Oh, okay.
<laughs> Natatanda na ako ni ate, mga kaundago.
Kasi sabi ko, vlog ko eh, mukha yata hindi kasi matala din yun.
Oo. Ayan, so ganito. Magkano yung ganito mo te?
65.
65. Kaso mag-isa lang kasi si tatay eh.
Pwede naman mag-isa lang to. May kasama ng lababo.
Pwede. Ay oh. Yan, ang ganda guys oh. Ah, ang ganda oh. Oh, so ito yung higaan. Yan, saktong-sakto kay tatay. May bintana dito. Nasasara rin itong bintana niya, te.
Oh, naisasara yan. Sliding.
Ah, so sliding window. Kaso hindi nalalak, no?
Ano, lagyan mo lang siya ng ano doon, yung mahabang parang patpat lang para hindi siya maitulak.
Kahoy.
Ganun lang yun.
Ah, okay.
Pang ano, yung alam mo yung parang pang ganso lang.
So, ayan.
Kabilaan.
Ito guys, kabilaan to guys, oh. So, ito ay 65. Ayan, 65.
Tapos ito may lababo to.
Ayan, may lababo, oh.
Mayroon kaming maliit din doon.
Tapos may lagayan siya dito ng mga plato, yung mga anik-anik niya dito. Oh. Tsaka maganda guys, oh. Diba? 65. Tsaka kaganda nito, naka-doorknob na to. Diba? So, nandito pala yung mga kubo guys. Ah, this one. So, ito yung sinasabi ni ate na ano. Ah, ito sakto na to. Magkano to, te?
55 pero wala siyang lababo.
Ah, 55. Kaso walang lababo.
Wow, ganda.
Ito, ang ganda. Marami talaga nagkakagusto nito. Ang problema, kapag hindi magkasya kung ginagawa ko.
Ang ganda nito guys. So napakasimple, kaso walang lababo.
Pwede lang ilagay lang dyan yung 50.
55. Ayan. So sakto lang para kay tatay kasi mag-isa lang naman siya guys. Oh, ito sakto na dito, higaan ni tatay. Ayan. So napakatibay nito guys kasi double walling yung kalakat. Tibay ito, naka double wall siya. Ito yung bintana, sliding window. Ano? Ayan. Sliding window. Kaso walang lababo. Ganda, sakto na to sana sa kanya. Kaso wala siyang lababo. 55. Itong isa ate, magkano?
75. May double deck kasi yun.
Ay, yung walang double deck, yung isa lang, yung 65.
65 yan, di ba lang ako? Kaya mo kita ang discount. Hindi kita discount ko. Yung gusto mo pinaka.
Kasi ang gagawin ko dito ate, ano, papalagyan ko pa kasi ng semento eh. Parang flooring niya. Kasi yung bahay niya doon, inanay na. May anay. Kasi baka, ano, baka anayin din to. Kaya, mas gusto ko, may aron siya, may puting siyang semento. Para at least yung,
Flooring na gano'n or simento lang na parang
paano mas maganda doon? Sabi sa experience nyo.
kahit flooring, maganda. Kahit parang nabibili lang na stepping stone. Wala na kasi kami nun dito eh. Parang pagpapatungan lang ng paa, hindi ka nagagastos ng malaki.
Ah.
Kung gusto mo din, pwede rin yung
Mayroon kayo dito, ganon.
gagawa. Magpapagawa ka na lang sa amin.
Paano sistema nun, te?
Magpapagawa ka sa amin, 250.
250.
Oo, ganyan ang laban. Laban.
Gusto ko kasi nakaangat siya dun sa mismong lupa.
Lahat namin, lahat. Oo, nakaangat mo.
Meron kang sample dyan, te?
Wala nga, naubusan na kami. Pero gagawa na lang, gagawa ka na lang.
Nadaanan ko pala ito eh. Dumire-diretso pa ako. <laughs>
Ano,
Ang ganda guys, oh.
oo, maganda, marami. Marami. Hindi naman namin yan sa labas, hindi mo kasya.
Ang ganda. Kaso wala siyang lababo. Pwede kayo magpa-customize niyan, palagyan ng lababo.
Hindi na lang, pag ito gusto mo, pwede rin. Bigay ko na lang kasi yung No.
Kaso ang laki na nito masyado para kay tatay, no?
May lababo kasi. Bigyan kita ng 60 ganito, may lababo.
60. Ayun, 55. Oh, so, 5,000 lang naman ang diferensya. Kasi mas maganda ito, guys, kung cute kasi yung isa, no?
Oo. Walang nakakaya. Ano lang talaga yun, eh, tulugan tapos kapi-kapihan pag umaga. Ito kasi pwede
Kasi matanda na yun, te, walang kasama sa buhay. Bali, ako na lang dadalaw-dalaw doon ng buwanan. Kaso mas maganda ito, may lababo siya.
No, pag matanda, pwede na siya maghugas dyan.
May lababo, pwedeng may lagay ng mga anik-anik niya dito, mga kape o whatsoever. Kasi hindi naman siya nagluluto, te.
Ah, oo, lagay lang niya yung mga ano dyan.
So, nasa 5,000 ang diferensya. Hindi siya nagluluto, pero nag-uugas siya ng mga plato.
Oo, okay na yun dyan.
Sige, sige. Kasi sa ngayon, ate, naglilikom pa ako na ano, naglumilikom ako ng pondo para kay tatay. Kasi ano ka undago, hindi naman tayo mayaman. <laughs> Ayun, mga ano lang yun ate, mga tulong lang yun galing sa mga followers ko, ganon. So, nag-ambag-ambag, ganon, kung magkano lang yung maambag. So, maganda ito. Malaki na nga to kay tatay, ano? Anong size nito, ate?
6 by 12, yun, 6 by 10. 2 feet lang naman difference.
Ah, 2 feet lang difference.
Ganda kasi yun, kasi sa space ng lupa, kagandahan noon, yung maliit lang.
Cute lang. Marami nga nagagandahan dyan.
Hindi takaw space.
Ang problema, pag gusto nila, hindi na magkasya, doon ang ginagawa. Pero ganyan, ganyan na ganyan din.
Doon namin ginagawa. Mas maganda nga yung doon na simbolin gagawin doon.
3 days yun. Magkailang araw yun? 3 days?
3 days ka. Baka hindi naabot ng 3 days doon sa area.
Halimbawa, kung ano, pwede ka namang mag-down. Tapos, unti-unti, tawag mo lang, target mo na, halimbawa, January, at least ma-prepare na namin.
Hindi, ang target ko kasi di bago magpasko. So, ang nakakalikom pala ako ngayon, nasa 25 pa lang.
Oo nga, ang hirap masyado eh.
Pero God will provide. Matatapos natin yan.
Bigyan mo na lang ba ng discount?
Ah, bigyan na lang kita ng discount.
Parang niya, gagastos pa siya ng bato, huwag ka nang bumili, ay huwag ka nang magpagawa, mahal na.
Ano ba yung ano, lupa lang?
Kasi ano yun, sir? Lupa lang. Tapos yung bahay niya, ang daming anay dun. Yung buong bahay niya, inubos ng anay.
Gawa na lang natin yung ano sa lata. Gawa na lang natin sa lata.
Pero sabi ko naman, ito yung bahay niya inubos ng anay, dun sa medyo taas unti. Hindi yung mismong sa bahay tatayo, dun sa unahan unti.
Eh, papatong natin ng ano, semento.
Yung lata, hatiin, parang ginagawa ni Marlene.
Hirap na nga lata magbili ngayon.
Ha?
Saan makabili ng lata?
Doon sa ano? Hindi naman ano eh, unti-unti ng ano eh. Sa mayroon,
Tapos yung lupa dun, sir, hindi siya pantay. Parang medyo slope. Bakilid. So maghukay lang kunti doon paano.
Oo, papantay mo lang.
papantayin na.
Huwag lang masyadong tagilid.
Ah, hindi po masyado. Oo. Makikita nyo sa video ko po pag napanood nyo.
Kailangan patag.
Iba rin talaga personal. Kagaya ni, ano, sino ba yung bayaw natin artista dito?
Oo.
Akala natin patag, <laughs> pala.
Si Robinson.
Si Rudy Nora, akala natin kaya.
Ah, Robinson?
Ano.
Bangin. Ito yung ano, mataas pa dito yung bangin.
Binidyo ni rin niya, yung paglalagay.
Kalsada. Tayo, inakyat namin niya, inalis namin yung bubong.
Ah, si Robinson yung murder dito? Talaga?
Pero Robinson, sila Junalyn Bihay, mga artista.
Andyan lang oh, sa taas, makita lang dyan.
Oh?
Ayan oh.
Kasi plano kasi pag may nakapatong siya sa halob sa puting, itong mga ano niya, lalagyan ko ng sulignom.
Ako na bahala doon sa ano, sa paa para hindi akyatin ng anay.
Ah, sige sir, sige sir.
Kasi nilalagyan lang ng tali na maliit na basahan yung poste, tapos basahin ng oil. Kahit langgam, hindi na yan.
Use oil?
Oo.
Yes, well, ilalagay ko sa post.
Sige sir, babalikan ko po kayo. For the meantime, lumilikom pa ako ng funds. So far, nakakuha naman tayo ng 25K na.
Pero hindi mo, baka, ano, ang ano natin, magpa-reserve ka na para hindi ka magpadali. Kasi baka pagbalik mo, madali mo kami, may ginagawa ka.
Oh, at least pag ano, halimbawa may down payment ka kahit 5,000, i-prepare na namin yung materyales.
At least naka-prepare yung sa'yo. Naka-prepare. Kasi baka makalikom ka, magmadali ka, hindi ano sa amin. Kasi minsan di namin alam yung mga,
Kaso wala akong dala ngayon ate.
wala namang problema, pag GCash mo rin, pwede naman.
Gcash. Ah, sige. Ah, pwede na, malapit lang naman. Balikan ko na lang dito.
Sige, basta ang sa amin lang, kasi baka mamaya pagbalik mo, marami kaming ginagawa, mahuli yung sa'yo, mapunta pa tayong next year.
Opo.
Kailan target mo na magawa doon?
Bago magpasko.
Oh, anong pizza na ngayon?
Ah, nga.
<laughs> Dapat ngayon mag-ano ka na, para sa'yo na talaga.
Oo, para yun ang gagawin namin.
Oo, kahit magkano lang, ay 2,000 or ano.
2,000 pwede na.
Oo, kahit ngayon lang.
Kahit bukas, umpisa na namin pag ready yung materyales.
Oo, tama.
Kasi ang pag ready sa materyales niyan, almost 1 week.
Oo.
Ah, almost 1 week yung ready na material.
Oo, tapos ready lang dito bago ibiyahe doon.
Meron pizza na ngayon.
Ah, sige, ganito sir. May dala naman ako dito. Check ko yung dala ko.
<laughs> Kaya buti tinanong kita. Kasi baka mamaya pagdating mo, akala mo ano, magmadali tayo.
Ay, naku, wala to. Walang hindi. Ay, tama, may 2,000 pala.
Oh, kahit 2,000 para
Oo. Magkano bigay mo doon kung may lababo daw?
di, sige, bigay mo na lang ng ano, i-plot mo na 50.
50.
Tapos bahala ka na sa paa, di ba?
Oo, ako nang bahala sa patungan ng kubo, yung sementado.
Ayan. Salamat, kuya. Ito.
Para
Pati lababo, discount mo na yon.
Oh, discounted na pala yung lababo, sabi ni ate guys.
kasi
Oh, shout out kay ate, oh. <laughs>
tulong mo yan sa matanda, di yan bilang tulong din namin yan sa kanila.
Ayan, maraming maraming salamat sir. Ano, si Lord na po bahala sa inyo.
Eh, magpapasko naman. <laughs>
Ayan.
Bago pa magpasko, buti na ano natin kasi siyempre, mamaya magmadali siya wala.
So, ngayon Kondago, sabi ni ate, kasi 1 week daw na prepare yung ano, yung mga materialis nun. So, para sure na Tayo yung ano, kasi baka mayroon kayong ibang gagawin natin, di ba?
Oo, at least ikaw na ang susunod.
Oh, para hindi na.
Yung magta-down, huli yun. Mauna ka talaga.
So first come first serve pala sila ate dito.
Oo, ganun dito yun.
So habang naglilikom tayo guys ng pera, so binigyan tayo ng discount doon.
Oh, kunin mo yung resibo.
55,000 po 'yon.
Ay, salamin ko.
55,000, wala po siyang ano, wala po siyang lababo. So binigyan tayo ni ate ng discount, sarado 50, tapos free na yung lababo guys. Ayan oh. Ayan.
Oh, yan, free na rin yan.
Bigay na lang daw nila yon kay tatay, parang oh, Christmas na daw ni tatay yon, mga kaundago.
Tsaka yung paa.
Yan.
Naku, nakaharap pa ako sa camera.
Oh.
<laughs>
<laughs> Shout out kay ate oh. Oh, imbitahan mo sila ate dito sa pwesto mo. Anong ano pong ano dito?
Sa may Binangonan Rizal po, Barangay Pag-asa, Binangonan Rizal. Hanapin nyo lang po, Michael's Bahay Kubo and Bamboo Craft.
Ayan, Michael's Bahay Kubo and Bamboo Craft. Dito lang yan sa
Barangay Pag-asa ng Binangonan.
Barangay Pag-asa ng Binangonan. So puntahan nyo dito guys, napakarami nilang display dito ng mga bahay kubo. Ayan, so made to order po ito guys. So kung kasya naman dun sa bahay nyo, pwede nyo nang buhatin agad, isasakay sa truck. <laughs> So ayan mga kaundago, oh, ayan, oh, by faith na lang to kaundago, wala pa tayong hinawakang pera pero magda-down na tayo.
Di-deliver agad.
Ayan, so oh, bahala na si Lord. God will always provide mga kaundago.
Anong nilalagay ko na pangalan?
Henry po ate.
Kasi ano yan eh, yung sabi mo na, ay Henry, RI pala yan oh, Henry ko.
Ay, oh.
So, ipapatag mo na
Henry on the go.
yung area doon.
Opo sir.
Ipaparedy mo na yung ipapapatag.
Henry on the go.
Oh.
Tapos, tatala na lang.
Oh, tatala. And so magda-down tayo guys ng 2,000 para sa atin na yung slot. Mahirap na kasi may mauna sa atin, baka January pa magkabahay si tatay.
Oo. Oo nga, tama.
So for the meantime na nasa kalahati naman natin guys yung nalilikom natin guys. But then is God will provide. Si Lord nang bahala. So dapat pupuntahan ko ngayon si tatay, eh ano guys, maulan. Tsaka hapon na rin, magtatakip silim na, so maybe sa susunod na araw ko na lang pupuntahan si tatay ano.
Ano yan eh, tinignan ko yung page niya na ano, yung sa vlog mo, Henry on the go. Tinignan ko.
Yan.
Mayroong ang lalaki ngayon nandun sa Barangay Tatala. Tinignan ko rin.
So ate, 1,000, 2,000. Yan.
Ito.
So yan guys. Mayroon pa tayong balance na 48,000. Ayan o, dito lang yan sa ano guys, sa Michael's Bahay Kubo and Bamboo Craft. Ayan o.
Alam mo ate, ito yung ano ate, ito yung kauna-unahang pabahay ni Henry On The Go. Number 1.
Talaga?
Ito yung kauna-unahan na pinagawa nating kubo. Ano? So, sana loobin ni Lord, pagdating ng mga araw, pagdating ng panahon, hindi lang 1, 2, 3, o basta marami pa mga ka-On The Go. Patuloy niyo lang akong suportahan ano, sa ating adikaing makatulong sa ating kapwa. Ayan. Gumawa na ako ng paraan na, oh, kaya may nalikom naman tayo ng dalawang araw is 25,000.
Maraming ano eh, mga GCash na lang yung... Talaga? Ang bilis naman.
Opo. <laughs> God is good ate.
Wow, congratulations ha.
Oh. <laughs> Yan. So, kauna-unahang pabahay natin ito guys sa channel ni Henry On The Go.
Sana marami pang followers.
So, dito tayo bumili sa Michael's Bahay Kubo and Bamboo Craft. Yan. Dito yan sa Binangonan.
Kunin ko yung number mo para
Ano pala te, pag ano, ilang taon yung naglalas yung ano niya te, yung 5 years yung nipa.
5 years.
So, just in case na umabot ba ng 5 years, let's say 5 years at nawala na yung nipa, pwede ako magpa-ano ulit sa inyo?
Oh, pa-repair.
Pwede palit.
Pa-repair.
Bubong, palit bubong lang.
Palit bubong lang. Ayun. Ayun pala yung ano guys. At least eh, after 5 years, kung mawala man yung, masira naman yung nipa, papalitan lang ulit natin ng nipa. Ano natin no? Ayan. Maraming salamat. So, ito yung bibili natin guys para kay tatay. Ayan. This one is 55,000. So, nakahingi tayo ng discount kay ate. Bibigay na lang ni ate sa atin ito ng 50,000. Ayan. So, makikita nyo guys, napakaganda, no? So, napaka-solid ng mga materyales. Talagang makikita mong hindi tinipid. Ayan, hindi tinipid sa materials. So, kawayan ito guys, sa labas. So, this one is double walling. Ayan, makikita mo is kawayan. Pag akyat mo dito, may maliit na sala, no? So, may pintuan. Ayan. Pag akyat mo dito, may maliit na sala. Ayan. So, ito yung upuan, guys. Oh. Tapos, ang ano dito, wala siyang lababo, ano? So, nag-request ako kay ate na kung pwede lagyan natin ng lababo. Saan ba natin lalagay yung lababo? Dito na side. Or dito na side. Papalagyan natin ng lababo. So, yung lababo daw, bibigay na lang nila kuya. Ayan si kuya. Kuya Michael.
Dito natin ilagay yung lababo, itong side na to.
Ah, dito sir.
Yan.
Ayan.
Parang ganun din.
Oo.
May upuan pa rin siya.
Dito.
Ito, matitira.
Or kung dito na lang kayang lababo, tingin mo, anong mas maganda?
Wala, hindi tayo makatibay kasi ito yung kapit sa bubong eh.
Ah, okay.
Kailangan dito lang yung lababo.
Ah, dito banda.
So matibay ito guys kasi double walling siya. Naka-doorknob din siya. Oh, naka-doorknob din siya. Safe na safe si tatay. Oh, dito sa loob, ito yung loob niya. Ayan, ito is sliding window rin ito. Same lang din sila, sliding window. Sliding window rin dito sa kabila. Ayan oh. Sliding window rin ito guys. Yan. So, sapat na ito sa higaan ni tatay. Mag-isa lang naman siya eh. Tapos, kung may kausap siya dito sa loob, pwede rin umupo dito. Oh. Pwede kang umupo rin dito. Ayan. Tsaka matibay siya guys. Sa labas is kawayan. Dito sa loob is sawali. Ayan. Matibay ito. Tsaka fully varnish na to. Naka, ano siya, na-varnish na. So makinang na. Ayan. So yan yung pinto. So siguro yung solar ni tatay, pwede tayo maglagay ng solar. Dito na lang. Or somewhere dito sa taas. Basta lagyan natin ng isang solar dito para may ilaw siya sa loob. And then yung isang solar niya is dito sa labas. Pwede tayo maglagay ng isang solar doon. Tapos yung isa naman sa loob. Ang ganda nito guys, oh. Pulidong-pulido yung pagkagawa. Tsaka hindi siya tinipid talaga sa materials. Tibay nito. Tsaka may maliit na lamesa dito si tatay. Ayan. Oh. Pag may bisita siya, pwede yung dito sa reception area ang ano. Ayan, dito yung reception area. Pwede na. So, napakamura nito guys. Ang price nito is 55,000. Ano? Walang lababo. And then, binigyan tayo ni ate ng discount. Nakuha natin ng 50,000 kasi nga, regalo naman na to para kay tatay. So, early Christmas gift na nila yung 5,000 para kay tatay. And then, walang lababo. Bibigyan na rin tayo ng lababo. Papagawa ni Kuya Michael ng lababo. Yan. Para kay tatay daw. At magkaroon ng lababo si tatay. Right? So, napakabuti ng Panginoon guys. Ano? God is good. Yan. Kaya God is always provide.
So, nag-ano na tayo. Bukod dito sa kubo na ito guys, mayroon din sila mga parang Indian kubo. O, di ba? Mayroon din sila mga Indian kubo. O. Kung yung bahay nyo guys is medyo ano, malaki yung bakuran, pwede kayong bumili ng ganito. Ano? Indian ano to, yan ang pintuan, no? Indian style. Di ba?
Susurbihin natin po. Susurbihin ko doon bukas.
Bukas.
Oo, titingnan ko yung kalsada ng pagdadaanan. Maganda sana kung magkasya ang buo sa pagdadaanan, buo na i-deliver natin.
Bali, ano na lang, yung lababo na lang gagawin dyan.
Oo. Hindi, ito ang gagawin ko. Kung halimbawa magkasya ang buo, yun na lang ibibigay ko. Same price na lang din. Para ano.
Talaga, yung may lababo?
Oo, pero pag hindi talaga magkasya, pwede tayong gagawa doon.
Wow! Oh, ayan, napakabait ni Kuya Michael, oh.
Pag ano, ito na lang ibibigay ko para hindi na tayo magaw hanggang Pasko, anong araw na. Isa na ngayon.
So, pagkasya daw mga kaundago, ito na ibibigay ni Kuya pagkasya. Yan, yari na yan, gawa na yan.
Oo. Yan na i-deliver natin buo. Pag magkasya sa pagdadaan.
<laughs> Sana magkasya. <laughs> Sana magkasya guys, kasi buo na oh. Di ba? Alam niyo magkano ang price nito? 65,000. 65,000 ang price nito guys. Kung magkakasya ito, ibibigay sa atin ni Kuya ito. So, 50,000 lang yung babayaran natin. So, mas malaki ito guys. Mas malaki yan. Compare mo yung isa dito. Yan, mas malaki ito. So, ito ate, magkano ulit itong isa?
75.
Ah, ito naman, 75 guys. O, yun yung mga nagpaplano na bumili ng bahay kubo dyan sa inyong mga bahay, ano, para meron kayong ano, para meron kayong tambayan. Ito ay 75,000. Oh, malaki ito guys. 75,000. Kasi double deck ito. Ayun, may pinto, may bintana pa sa taas, oh. Double deck ito guys. Ay, makita mo sa loob, double deck yan. Ano? Tapos meron pa doon sa taas. Ayan is 75,000, oh, di ba? Ayun is 55,000. 75. So, sabi ni Kuya, sana kung magkasya itong ito. Kung magkasya ito, 65,000. Ito na daw ang ibibigay sa atin ni Kuya. Wow. Napakabait ni Kuya Michael. Saktong-sakto sa lugar. May tala yung bahay sa tatala. <laughs> Nako, sana magkasya pero alam ko maiksi yung kalsada dun guys. <laughs> Yung ganito kuya, magkano? Yung tambayan lang talaga na kagaya nito?
32.
32. Yan. So ito naman guys, oh, maganda ito sa mga bahay ano. Kung may mga space kayo sa bahay. Maganda siya kasi 32,000 oh. Tambayan lang talaga siya, waiting shed, di ba? Yan, kung may plano kayong bumili guys ng mga bamboo na bahay kubo. Ayan. Along National Highway lang siya oh. Paglagpas mo ng stoplight, pag galing ka na Angono, paglampas mo ng SM Angono, stoplight, lampas kaunti. So dito na. Harap mismo ng Anlene Lodge Inn. Ano, makikita mo naman dito guys oh. Michael's Bahay Kubo and Bamboo Craft. So, kontakin nyo lang yung mga number dyan guys. Along National Highway, Paseo de Blanco, 3 Manila East Road, Barangay Pag-asa, Binangonan, Rizal. Kitang-kita na dito guys yung mga bahay kubo. Yan. So, paano yan mga kaundago? Hindi na tayo magtatagal kasi magtatakip silim na. So, baka hopefully bukas mabisita natin si Tatay Manuel dun sa mismong area para isurvey daw nila kuya. Sana magkasya itong buo na. Ayan. Kasi kung magkasya itong buo na ito, itong buo na ito yung dadalhin doon mismo sa bahay ni tatay. Ano? 65,000 ito, but then binigay na lang sa atin ng 50,000. Ayan, early Christmas gift nila yon para kay Tatay Manuel. Alright, so hanggang dito na lang muna yung video natin guys. So ingat kayo palagi, keep safe, and have a wonderful day everyone. God bless and bye-bye.